For today vlog, makikita nyo nga na gumagawa nga ako ng donut. Bago kasi ako magsimula ng trabaho sa paglilinis namin ng mudrabel ko ng bahay ay nagsimula na nga ako sa paggawa ng dough. Pagkatapos nga namin ng mudrabel ko sa paglilinis ng bahay, eto nga at nagsisimula na nga ako sa paggawa ng donut. Sa mga oras nga na yan ay ten o'clock na nga ng umaga, buti na nga lang ay tulog pa yung aming mga amo. Si Mudrabel naman ay nasa baba na nga siya at nagluluto na rin siya ng aming pananghalian. Buti na nga lang yung unang gawa ko nga ng donut ay nagustuhan nga ng mga alaga namin. Kaya alam nyo na, pag nagustuhan nga ng mga alaga natin yung mga ginagawa nating pagkain ay paulit-ulit talaga tayong pagagawin. Ito ang alaga namin pusa, talagang tumuntong pa nga dito sa may lamesa at inaamoy-amoy pa nga itong gatas. At dahil bakasyon nga ng mga alaga namin sa school, tanghali na rin sila kung magising. Sigurado nga matutuwa sila pagkagising. Ito nga yung donut yung kanilang aalmusalin. Buti na lang talaga sa amo namin, wala ngang problema pag gumagawa ako dito ng donut sa taas. Pag nagluluto kasi ako, sobra talaga yung amoy dito sa loob ng bahay. May mga amo kasi na napakasaselan talaga sa mga amoy ng pagkain. Kahit nga merong camera dito sa may kusina ay talagang hinahayaan ko na lang dahil nga itong ginagawa ko ay para naman sa kanilang mga anak. Siyempre, dadamay na rin kami ng mudrabel ko para din sa aming almusal. Apat na beses na nga ako gumagawa ng donut para sa mga alaga namin, pero feeling ko parang hindi pa rin talaga perfect. Sabi nga ng amo ko, gumawa lang daw ako ng gumawa ng donut at pag dumating na daw ang Ramadan, panigurado ay mape-perfect ko na yung donut. Sa akin naman, wala naman sa akin problema kung paulit-ulit man akong paggawin ng mga alaga ko ng donut dahil gustong gusto ko nga para matuto rin naman ako at alam niya na maganda rin naman tong business pag umuwi ng Pilipinas. Eto nga si Tupac naman ang pumalit kay Heart. Nakakatuwa lang talaga itong mga alaga namin pusa. Basta meron kaming ginagawang trabaho ng Mudrabel ko, gustong gusto talaga na nakikita. Problema lang talaga kay Tupac pag nga lumipad yung kanyang balahibo dito sa ginagawa kong donut, naku, iisipin pa ng mga amo ko na buhok ko nga. Natapos ko na nga gawin yung donut, sinabi ko nga kay Tupac na wag lalapit nga doon sa ginawa kong donut, baka kasi matalsikan ng kanyang balahibo, at buti na lang talaga ay nakinig nga sa sinabi ko. Kailangan ko nga muna tanggalin itong lahit na nasa lamesa bago nga ako magprito ng donut. Panood ko nga sa YouTube na bago pala iprito itong donut, dapat hinahayaan muna siya kahit thirty minutes para nga umalsa. Siguro nga sa susunod na paggawa ko ng donut ay ganun nga yung aking gagawin. Meron na nga rin ako mga naprito na donut at madali rin naman siyang maluto. Ito rin yung asukal na binilender ko. Mas maganda kasi yung asukal talaga na pinong-pino. Habang niluluto ko nga itong donut, pumasok na naman nga sa isip ko nung bata pa ako dahil yung tiyuhin ko kasi ay mahilig siyang magawa ng donut tapos kami magpipinsan yung naglalako para meron nga kaming pambaon sa school. Ranasan nyo rin ba yung maglako ng donut? Kasi ako nung kabataan ko, hindi ko talaga maramdaman sa sarili ko yung hiya. Basta alam ko na pagkakakitaan, go na go ako. Kayo naman mga kachimay, comment naman kayo kung ano yung mga experience nyo na naranasan nyo nung kabataan. Malapit ko na matapos ito nga pagluluto ng donut at buti na lang talaga ay mga tulog pa nga yung aming mga amo. Alam nyo ba, habang tumatagal talaga ako dito sa abroad, marami na rin talaga akong natutunan ng mga bagay na hindi ko nga nagawa nung ako'y nasa Pilipinas. Masaya naman ako dahil na-experience ko nga siya dito sa abroad. Pag uwi ko nga sa Pilipinas, eto kaagad yung gagawin ko para naman matikman din ng aking mga anak. Habang gumagawa kasi talaga ako ng donut ay ka-video call ko nga yung aking dalawang anak at sabi nga nila, "Mama, sarap naman ang ginagawa mo, sana matikman namin." Kaya sabi ko nga, pag uwi ko anak, ito talaga agad ang gagawin ko para matikman nyo. At iyan, luto na nga yung mga ginawa kong donut at ready na nga sila para kainin ng mga alaga ko. Kaya hanggang dito na lang muna. See you again in our next vlog. Bye bye!